Hi guys! Good morning! So today ay ang aking second day off. At ang ating ganap ay maglaba, maglinis ng kwarto, at ito yung aking kama, magulo. At pakita ko lang sa inyo ngayon ang ganda ng araw. Oh, ang ganda ng araw, diba? Kailangan natin yan ngayon dahil ang tagal niya nagtago. Kaya lalabas ako mamaya siguro at happy na naman ang aking mga halaman. Ang aking mga halaman. Sobrang gulo nila at yung iba naninilaw na nga eh. I think kailangan ko itong hilahin. Yes. Lilinisin ko sila mamaya. At didiligan na rin dahil parang may isa akong halaman dito na naubusan na naman ng mga dahon. Ayan o. Ito, bagong tanim. Malungkot din siya. Ayan. Tapos, ayan pa yung iba. Ito, bigay lang din to sa akin. Pero naninilaw na naman siya kasi hindi siya masyado naaarawan. Yan ang ating number one problem kapag winter. Ayan. Ang kaganapan ng aking CR ay ito. Naglalaba din ako. Ayan. Aking washing machine. Maliit na washing machine lang kasi bawal dito yung malalaki. At yung malaking automatic washing machine ay hindi pwede. So, pagtsatsagaan natin siya. Ayan, tapos na yung aking unang salang at babanlawan natin gamit ang tatlong iyan. Ganon.
Remember the days we were young.
Ganon. Natin ulit. Ngayon pa lang ako magla-lunch at ito yung lunch ko. Yung na-take out ko nung party ng aming friend, ng birthday. So, ayan, kainin na natin. Ay, quick update lang sa aking nilalabhan. Ito na yung iba. Nakasampay na. Wala tayong masyadong kaganapan kung hindi maglinis ng kwarto. At ayun, sana mamaya na lang lumubog itong araw dahil mukhang, ayan, maganda talaga sa labas eh. Medyo malamig. At nag-iisip akong lumabas. Hi! So, mabilis ng transition, no? Tapos na ako maglaba and all. Pero itong mga halaman ko, hindi ko pa nadidiligan. But, pupunta muna tayo sa aking station kasi kukunin ko yung papers na pinrint ko. Baka kasi makita pa nila doon. So, i-get ko lang. Dalhin ko na kayo sa labas. Ayan, labas tayo. Itong aking outfit.
Ayan. Wala nang araw. Late na tayo nakalabas kasi dami ko pang ginawa sa loob ng kwarto ko. And ayan, maglalakad tayo papunta sa station since malapit lang nga yung station namin dito sa aming bahay. Walking distance lang. Pwede ka magbike pero masarap maglakad ngayon. Dagdag steps din. Charot! Hindi masyado malamig pala ngayon. And ito yung aming harap. Hindi na, wala nang araw. Hindi na natin siya inabot. Meron pa pero hindi na siya katulad kanina. Maglalakad lang tayo papunta doon. At kung makikita nyo ay ang daming taong naglalakad kasi nga kapag maaraw dito sa Germany, talagang normal na lumalabas sila since bihira nga lang silang lumabas. Yung araw, I mean. Nagmamadali nga akong lumabas ng bahay namin eh. Kaya ayan, yung buhok ko basa pa. Kakatapos ko lang kasi maligo. After ko maglaba, naligo na ako. Parang baliktad nga eh. Yung mga puno namin kalbo pa. Kasi winter pa din. Oh, hi, I'm back. Nakuha ko na yung ano, yung mga papers ko. Ito na siya. Chirin. Buti kompleto pa. Since 28 steps lang ang aking nagawa today, maglakad-lakad na lang din ako. Total, nandito na ako sa labas. Bisitahin natin yung ating kaibigan na naka-duty. Puntahan natin siya. At hihingi na rin ako ng folder. Alam niyo ba, may kwento tong bonnet ko na to eh. Hindi dapat ako magbo-bonnet. Basa lang talaga yung buhok ko. Dahil unusual ditong lumabas ng basa ang hair. Kinuveran ko para hindi halata. Hi ka naman sa vlog! <laughs> Hi ka naman sa vlog! Buti na lang 3 days off ako bukas. 3 days off ako this week. Tapos after nyan, 8 days na naman. So ngayon, maglalakad-lakad lang ako ng konti. Dahil hindi nga ako nakapag-treadmill din kanina sa bahay. Sobrang dami kong nilabhan as in. So, mag-ikot muna ako dahil hiniram niya yung aking mga documents. Photocopy niya daw. Dahil kailangan yan sa pag-apply namin ng dual citizenship dito sa Germany. Pero babasahin ko muna kasi baka budol. Charot! Ito yung ating harap. Gubat-gubat yan. Diba? Yan na yung paligid namin. Makikita nyo naman. Grabe, nakakamiss mag-summer. Or kahit Frühling. Frühling na lang. Or spring. Okay na yun eh. Pag winter talaga, ay naku, ayoko talaga niyan. Buti na lang unti-unti nang lumalabas ang araw.
Medyo na-awkwardan lang ako mag-vlog-vlog dito sa labas nang nagsasalita kasi nga baka isipin ng mga utaw, baliw si ante. May nakasalubong akong dalawang lola, may dalang aso. Nakakatuwa sila. Mahilig talaga sila maglakad dito eh. Date ang aking step ay 1,648 pa lang. Hindi ko na siya maaabot kasi anong oras na. Ito nga pala ang jacket ko, bigay ito ng friend ko. Itong jacket ko sa loob. In fairness, maganda siya. Mainit. Thank you so much sa iyong gift. Parang hindi na kaya. Ay, gusto ko pa sana maglakad, kaya lang yung kamay ko naninigas na. Gusto mo yan? Ayan. Yung mga ilang buwan na lang, magkakaroon na yun ng damo-damo. Damo-damo. Dahon-dahon. Yan o, may mga snow-snow pa na naiwan. Pero unti-unti na silang natutunaw. Ayan. Hindi masyado malakas ang snow ngayon sa ano, sa dito sa amin. Hindi katulad last year. Last year kasi lakas talaga tsaka ang kapal. Ngayon mabilis na tunaw. Mabuti naman. Pero ang lamig ah. So, babalik na tayo dun sa aking friend. Tatingnan natin kung tapos siya na i-photocopy yung aking mga documents. And then, uwi na rin siguro ako dahil kailangan ko pa talagang tapusin ang aking mga gawain sa bahay. At least naka 2K steps ako. More than siguro. Diba? Daming puno. Nung unang dating ko dito sa ano, sa Germany, medyo scary. Natatakot pa ako dito kasi yung lugar nga namin mapuno, magubat. Para siyang wrong turn. Charot. Pero safe naman. And so far, wala naman ako nakikitang mga wild na animals. Bukod sa fox at sa mga deer. Yung mga deer lumalabas din sila. Tsaka sa malalaking rabbit. Daanan lang natin yung lake saglit. Para makita nyo lang ang itsura niya. Actually, on the way naman na tayo pa uwi. Para lang makapaglakad-lakad ako. Kasi dito sa amin, dun sa insurance na meron ako, pag naka 10,000 steps kasi, may 1 euro ka per day. Every day ay makapag ano ka, at least 10K steps a day, para may 1 euro ka. Dahil doon sa kagaganyan ko, nakaipon ako ng mga 160 euro. At pinambili ko siya ng bag. Diba? Ayan yung lake namin, frozen pa. Parang hindi nyo siya ma-appreciate. Kasi, yan, yellow-yellow pa siya. And, frozen pa siya. Frozen din yung mga damo. And, ito din. Ayan. Frozen.
Walang mga ano, mga isda-isda. Ano siya? Frozen talaga sila at wala. Hindi natin siya masyado ma-enjoy. Siguro maganda kanina dito, mga alas 2 or mga 1 p.m. Kasi naman busy-busy yan si ante eh. Ayan lang naman ang ating view. Mga dahon, damo, halaman, puno. Diba? Sinama ko lang kayo maglakad ng konti. At uwi na tayo. Grabe yung kamay ko. Oh. Naninigas na siya. Manhid na siya kasi ang lamig talaga. Sabi ko, diba, update ko kayo pag pauwi na ako. Pero ito, nandito pa rin ako sa labas. Naglalakad pa din. And update ko lang kayo sa aking steps. Di ko na talaga siya ma-achieve. Kahit sana mga 8K, no? Tapos alog-alogin ko na lang siya. Kaso hindi na talaga siya kaya kasi ito na yung steps ko, 3287. Hindi na kaya. Bawi na lang tayo next time. Or bukas. Sa tingin ko, wala na akong gagawin bukas. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung usok-usok sa gilid. Ayan, ang lamig. Para ako nagyoyosi. So, malapit-lapit na ako sa bahay at babalikan ko na lang kayo. Maya-maya, tuloy natin ang pag-ayos ng mga halaman. Dahil baka tuluyan na nila akong iwan. Charot. Bye! So, hi, I'm home and ito na nga, gabi na, madilim na. So, i-close ko na tong aking cortina. Yung aking bintana, binuksan ko yun kanina para may hangin-hangin na pumasok since dito nga sa Germany uso yung mga ganyan-ganyan. I-open mo raw yan at least 10 minutes, 3 times a day. So, isara ko na to dahil nga umaraw kanina at pinapasok mo na ang araw. Kagulo na naman yung kama ko. I think, mag-ano na lang ako, maglinis, hindi, mag-aayos na lang ako ng mga bulaklak or ng mga halaman ko bukas. Kasi, since hapon na, feeling ko hindi maganda sa kanila yun. Baka magkasakit sila. Char! So, ayan, dahil didilim na, open ko na ulit ang aking mga kailawan dyan sa may bintana kahit hindi na Pasko. Pangtanggal din niya ng homesick. So, ang gagawin ko na lang pala ngayon ay ibalot ko yung mga longganisa na ginawa ko dahil may napanood ako sa isang app na kung paano gumawa ng longganisa at sakto nag-grocery ako nung isang araw, bumili ako ng giniling at yung ibang gamit para makabuo ako ng longganisa. Actually, ang plano ko talaga ngayon ay mag-bake ng crinkles. Pero tingin ko ay hindi nakakayanin ng time since it's, ano na, 4:10 pa lang naman pala, maaga pa.
So, itry natin sa ating kasipagan. Kasi hindi ko pa tapos panoorin yung Korean novela na pinapanood ko, yung Love Next Door. So, ayun. Ang uunahin kong gawin ay magbalot nga ng longganisa kasi nasa ref siya kahapon. Since kahapon pa. So, ayun. Bye! Balikan ko kayo. Update lang. Wala pa akong nagagawa. Humiga na ako sa kama. Madilim na naman. Pero kailangan ko talagang balutin yung longganisa. Kaya, wala tayong choice kundi bumangon. At magbabalot na ako ng mga longganisa. Bye-bye!